So yun na nga mga katrops, pagkatapos natin magpakain ng mga nagpinitensya, eto, ito na nga, gagala na nga tayo. Pupunta tayo sa Minalungao National Park. So dito yan sa Papaya, Nueva Ecija. So bali isang oras pa ang biyahe niya mula sa Jaen, Nueva Ecija. So hindi na kami nagmotor, no mga katrops, kasi medyo mahaba pa rin kasi yung isang oras. So sumakay na lang kami sa pickup, dito na lang kami sa likod kahit medyo mainit. So nilabanan na lang namin yung init dyan. Total kahit pa paano napapaspas naman kami ng hangin at nagtakip din naman kami ng ano, mga karton dyan. Pero yun yan, nililipad din. Kaya ayan, let's go. Medyo malapit-lapit na tayo nito mga katrops, no? At tama lang din na hindi na kami nagmotor kasi may mga rough road din pala dito. Medyo mahaba yung rough road. Eh talaga namang para kang pinupulbusan sa alikabok. At yan na nga, oh, ito na tayo mga katrops. Medyo malapit-lapit na daw to mga katrops, no? Bali dito na lang ako nag-video kasi nga kanina is hindi tayo makaporma dahil nagtatakip kami ng ano, karton. Sobrang init. Katanghalian kasi to mga katrops, no? Bali natapos ata kami doon sa pagpapakain sa mga nagpinitensya is mga eleven na. So mga twelve na to, katanghalian tapat na talaga to mga katrops. Sobrang init, naramdaman mo talaga sa balat mo yung init. Pero kahit gano'n eh, enjoy naman mga katrops, no? Kasi first time natin dito at alamin natin kung gaano kaganda itong pupuntahan natin mga katrops. Yo, let's go! At yan na nga mga katrops, bali may natatanaw na tayo dito. Mukhang malapit-lapit na talaga tayo. So ano ba itong natatanaw natin? Ay yun, abandonadong ano to mga katrops, no? Di natin alam kung ano ba to, kung swimming pool ba to na abandonado na. Ayan. Kasi parang swimming pool yung gitna niya mga katrops. Siguro to eh dating ano nga, baka swimming pool nga, kaso abandonado na. So ayan, tingin ko malapit-lapit na to mga katrops. Parating na tayo doon sa ating pupuntahan. Antay-antay na lang ng konti. So ayan, ang ating utol, oh. Grabe, parang solar. Bali wala yung init. So syempre nag-enjoy din kasi. Saka excited din kasi mga katrops, no? Dahil uh, Mukhang maganda daw ito pupuntahan. At ayan na nga, natatanaw na natin mga katrops. Mukhang maganda nga to. Yun, mukhang sulit yung biyahe natin kahit sobra init. Yan siya mga katrops. Mukhang marami ring tao. So expected namin medyo kukonti ang tao kasi Friday ngayon mga katrops, no?
Ayun yung ano, yung dito.
Pero ang daming naligo.
Wow!
Wow, ganda mga katrops. Medyo sulit talaga ang biyahe mga katrops pagka ganito ang lugar. Kahit may kalayuan yung lugar mga katrops.
Shy.
At syempre mga katrops, hindi natin pinalampas yung paglakad dito sa hanging bridge. So dito natin malalaman kung sino yung takot dito <laughs> mga katrops. Sa paghawak dito sa may ano, pag humahawak ng mga dalawang kamay, medyo <laughs> natatakot siya mga katrops. Medyo maano kasi ito eh. Pero tutusin, hindi pa siya masyado magalaw, no? Ayan, si Utol lang natin, Jason, mukhang nahalata ko, medyo takot siya dyan, no? Kasi dalawa yung hawak niya. Ay, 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 yung nakaitim mga katrops. So yun, ganda dito mga katrops, oh. Sobrang panalo. Para kang ano dito eh mga katrops eh, yung para kang nasa Palawan. Nasa mga El Nido, Palawan. Yung rock formation niya kasi mga katrops, sobrang ganda. So ma-appreciate mo talaga yung ganda ng ano ng mga bato dito. So talagang masusulit mo yung biyahe. So yan, tigil tayo dito sa gitna eh, si ate medyo natakot pa. Oh. Shoutout kay ate. So ayun si Jason yung nakaitim. <laughs> Wala, takot siya. So dito talaga kasi meron talagang matatakot sa ganito. Pero kagandahan dito, hindi pa masyadong magalaw to kasi merong hanging bridge na magalaw talaga. Pero ito medyo stable kasi oh. Kasi bakal talaga yung ano niya, kaya yung iba kasi tali lang kaya magalaw. So ay si Jason, parang takot siya, hindi siya makatindig <laughs> ng, ng maayos. So mag-picture lang kami dito mga katrops, no? Kasi sa dulo wala rin naman na ano, babalik lang din. So pa-picture lang kami dito sa ibabaw. At yun, syempre para makita rin natin yung pinaka view niyan dito. Yan, at lalakad pa tayo daw mamaya mga katrops, no? Sabi kasi ni Sir Woody, yung nagsama sa amin dito, is meron daw dyan tunnel. At sabi nga niya, pag nakapaglakad-lakad dyan, eh, yun nga, maganda. Yan na mga katrops. Mag-umpisa na kami maglakad-lakad niyan.
Ba, kita ako?
Papunta na tayo doon sa kuweba. So ayun, ganda naman talaga mga katrops. So, kaso dito lang mga katrops, kapag naligo is kailangan may life jacket ka mga katrops, no. So medyo mahirap lang sa akin, based sa experience ko, hindi lang marunong lumangoy, is mahirap kapag may life vest, parang hindi ka makalangoy ng maayos. Pero safety yun kasi tabang to eh. Mas mabigat kasi lumangoy pag tabang at marami daw nalulunod din dito. Kaya yun ang patakaran nila dito mga katrops. At ito na nga mga katrops, nandito na tayo sa bunganga ng bunganga ng kuweba mga katrops. Ayan, nakalimutan ko pa. So may uh, papasok tayo dito mga katrops. No? Ito naman eh, ang ano daw dito is bahala ka na magbigay sa magga-guide. Parang tip lang ba ba ganun. So syempre papasukin natin yan. Nandito na tayo, hindi natin pa lampasin yan para ma-experience natin yan. Sayang naman yung layo ng biyahe kung hindi natin ma-experience to. So yun, let's go mga katrops. Pasukin na natin to, ang butas ng butas. Let's go.
Jason, tulong naman na chika.
Halika tayo.
Kamay, ganyan lang. Uy, wait lang.
Dito nga, mawala, hindi pwede mapaiwan.
Eh, tinutulak mo ko eh.
Tulak ka mga yan.
Malabo naman pa ng mga ano ha, tanggas ha.
Mga isa-isa lang tatalon.
Nay.
Ikaw nga mauna.
Oo.
Ikaw nga ni.
Boss, naka-video yan.
Wala bang snake?
Oh.
Lamig no. Lamig ka agad oh. Ramdam
Yan, mahawa ka din sa bata.
Hawa ka. Makakasama yung bata pagbaba. Wow! Picture!
Hala! Hindi ko kaya to!
Ingatan, ingatan mo yan. Hindi kaya, kaya.
Hindi yung titiwala sa bata.
Tulungan mo, Son.
Kaya ka niyan? Imbis na maalala yan, mahila pa ibaba.
Bakit naman maliit yung ano sa akin?
Ikaw na, Son. Ikaw na lang.
Kaya ka niyan.
Alala yan, kaya niyan.
Gagad ka lang yan. Ayun.
Wow.
Yes, nice one.
Uy! Mabata, oy!
Uy, nabisaya ka na, Day.
Lamig.
Ako?
Lamig dito ah.
Kabata.
Kumain ka na dito, nabisaya ka na.
One, two, three!
Wow, kita.
Kita ba?
Ay, nautot, nautot ako, nautot ako.
Ay, may kasama pa tayong lokal.
Ah, picture lang dito. Tapos baba na.
Ah, group picture!
Oh, picture na picture dito.
Nakalabas na yan?
Oh, Butas na pala dito.
Nakalabas na ba?
Group picture daw dito, dito.
Palabas na yan?
Ah, pwesto, pwesto!
Tagal mo.
Tapos biglang may tumulak din sa inyo. No?
Grabe ito mga ginagawa natin sa buhay.
Oh.
Maliwanag kahit walang ilaw.
Lagi tayo.
Walang gagalaw, tigay ito.
Walang gagalaw ha? Thank you.
Installment pala to eh.
Hindi ko kaya to!
<laughs> Hindi ko kaya to.
Ano ba yun? Ano yung hindi mo kaya?
Kaya mo nga sa ano eh.
Hindi naman malaki yun eh.
Ano yung budgets ba?
Gago.
Malamig nga dito.
Ito, may, ito, may maliit pa dito butas oh.
Lahat.
May daan pa dito.
Maliligo sa pawis.
Di pwede tayo ligo doon. Baba muna tayo doon sa baba.
Tara, ligo tayo.
Di pa. May bundok, may bundok. Hindi, hindi pa to.
Hanggang dito ka na ba?
Hindi, hindi pa
Ah, sama pa kami dyan?
Oo.
Hindi pa tapos to.
Bibigyan pa tayo tip.
Oo. Exit, exit to the ano.
To the point.
Oy, exit.
Uh, so yun mga katrops, bali palabas na kami niyan sa ano, kuweba. Nice experience dito mga katrops, sobrang sulit.
Butas, oh.
At yun na nga mga katrops, bali dito ko na tatapusin tong video na to, masyado na siya mahaba. So puputulin natin yung video dito mga katrops.
Palabas natin doon na uli, kanina.
Okay, maraming maraming salamat sa panonood mga katrops. So ingat tayo lagi. And enjoy lang tayo, enjoy lang sa buhay natin. Okay.
Pwede pa.